Hi mga katolongges! I'm back! Ito na naman ako nagbo-voice over. So ito na nga, ngayong gabi ang dinner namin is ramen. Nag-crave kasi ako sa ramen kasi nga tag-ulan. So gusto ko ng mainit na sabaw. So wag nyo nang pansinin yung maitim kong kilikili. Normal lang yan after manganak. So ito na nga, niluluto ko na yung noodles kasi nga pauwi na si Tolongges para makakain na siya pag uwi niya.
Okay.
So ito, masarap yan pag yung gatas yung nilagay nyo. Tapos may cheese, tapos may enoki, merong spam, tsaka sausage. Sobrang sarap niyan kapag merong ganyan. Kaso nga lang, wala kaming ganong mga ingredients.
Okay.
So, sinabihan ko si Tolongges na bumili na lang ng gatas kasi nga wala na kaming gatas.
Basahin.
Ito na nga, nakauwi na si Tolongges.
Basahin.
May mga dala siyang pagkain, which is yung ulam namin, tsaka yung folic acid ko kasi kailangan ko yan for medication.
Yay! My baby. Bumili ka?
Para hindi na maulit sa susunod kong magiging baby yung nangyari sa baby ko.
Ano to?
So, ito yung folic acid, itlog, tsaka yung manok, andoks.
Itlog, tsaka yung ng itlog. Kain kami.
<laughs> So, ito na nga, lalagyan ko na ng gatas yung noodles para makakain na kami ni Tolongges.
Guys, ganito technique para malaman nyo kung bugok or hindi.
Sige nga. Ah, basagin mo muna dyan. Ba, magaling ah. Napanood mo na sa YouTube yan eh.
Walang pugo. Balloon.
Oh, oh goods. Pag goods na, saka mo nilalagay.
Wala eh. Lagay na natin siya. Yay! Tumambling. Tumambling. Gamitin na natin.
Alright. Prepared na si Master. Kain na kami. Ito na ako. Hey! Hey, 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 hey! <laughs> Sarap. Sarap na.
Alam mo, wala dito lang to. Hindi naman na ako. Hindi na ako. Wala ko eh.
Ano Master? Bago sa akin. Manghang.
Kain ka muna.
Ano? Ulam natin chicken. Ah, sarap. Ah, thank you, Master. Sobrang nabusog mo ako. Ang laki ng tiyan ko. May na tayo matutulog. Mm. Thank you. Ang sarap. Busog ako na sa pangimagas ko. Ilabas ang pangimagas.
Eh!
Laki ng tiyan mo eh.
Mga pangimagas ko yan eh. Mm. Mm, bumili ko yan kanina. Mm, sarap. Busog ako ah. Manginamagas lang natin yan uh, bago tayo matulog.